Hi! Hello mga mi! Good morning! So ayan, kakagising lang namin ng aking bunso, ang aming bunso, si Rafael Axel. So ang araw ngayon mga mi is January sixteenth, two thousand twenty-four. Ayan. So sobrang busy-busy pa ako dahil ayan, nagsorting pa ako ng mga items ng U K and Japan surplus. Ayan, kung makikita nyo mi, ayan, nandito sa kitchen ko yung mga ibang items. Ayan. So, hindi ko pa na aayos yan. At yung mga iba, nandito rin sa uh, ibang cabinet ko. Ayan, sa mga stand ng nabili ko. So, ayan, nilagay ko muna yung mga iba dyan. So, nandito sa kitchen. At yung mga iba ding mga figurine, gano'n, no, mga pang, ibang mga pan-display nandun din sa sala. Ayan, o ayan. Yung mga items na dumating nung isang araw. Ayan. So, yung mga iba, nandun sa labas. Pero mga mi, hindi na ako magbubukas. Hindi na ako magtitinda dito sa garahe namin. Magla-live selling na lang ako. So, ayan. Meron pa akong tinutupi. So, ngayon medyo nakatulog tayo ulit. Kanina nagising na ako ng four thirty kasi nga ginising ko yung aking dalaga dahil may pasok siya sa school. Pero yung si Rick Alfred is online lang siya ngayon. At si Axel, may test siya ngayon. Ayan, magte-test siya ngayon. Second quarter ng kanilang test. Ayan, yes, later. Okay, fifix ni Mami yan. So, mamaya pa yung pasok ni Axel. So, kaya, ayan, every morning, eh, nakakagawa naman tayo ng trabaho sa, bah- sa bahay. So, ayan, nakatulog ulit. And ngayon, hagising natin. Ayan, larga na naman tayo, mga mi. Hmm, diba? So, saan ba yun? Mi, labas tayo. Ayan, kung makikita nyo mga mi, wala. Wala na akong mga paninda doon sa gate. Kasi dati dito, may mga paninda ako dyan. So, ino-open ko yung gate and then, ayan, sinasabit ko lang yung mga paninda ko sa mga to. Ayan, ayan. Meron ako sabitan dyan. Ayan, ayan. Tapos, ino-open ko lang yung gate and then nilalagay ko dyan yung mga paninda ko, yung mga Japan, uh, dati yung mga Japan surplus ko, dito sila mi, yung mga stand, dyan sila nakalagay. So, ngayon, ayan, nawal, uh, inalis ko na. So, nakapark ngayon dyan yung aming tricycle at ang aming car. Dati yung car ko nandun sa dulo. Pag uh, umaalis kami, ang ginagawa ko na lang dati, mami, ha, mga mi, eh, itatabi ko muna yung mga paninda para makalabas yung car namin pag kailangan namin siyang gamitin. So ngayon, ayan mga mi, kung makikita ninyo, wala. Wala na akong mga uh, i-display dyan. Kasi nga, mangyari nung isang araw ay natakot ako ng mga tatlong lalaki. So, ayan. Kaya ako nakapag-decide na wag na ako mag-open. So, inuuna ko yung kaligtasan namin, di ba? So, ngayon mga mi, ayan, dumating pa naman yung mga ibang items ko. Ang dami ko pa namang dumating na mga U K and Japan surplus. Kaso, ayan, ang gagawin na lang, ang gagawin ko na lang ay magla-live selling na lang ako mga mi. Ha? Andun, nagkaklase, di ba? Nag-online class. And now mga mi, ayan. So, ayan mga mi, ay papakita ko sa inyo yung aking mga paninda na dati ay doon ko nilalagay sa harap. Nag-open ako, and kung makik-, uh, yung mga nakakaalam, kung alam ninyo, dito yung mga estante ko dati, yung mga damit ko dyan, sinasabit, at saka meron dito, uh, may nakalagay na mga damit dyan, and wala dito yung car. Nandito siya sa dulo, kung saan ngayon nandito yung mga items natin. Diyos, ang dami ko pa, ang dami ko pa naman mga items, mga mi, kaso hindi na talaga ako magbubukas. So, ang gagawin ko na lang, mag-online selling na lang ako. Please support, support me mga mi, ha? Mag, uh, magpabudol naman kayo sa akin pag ako ay magla-live selling, ha? O, ayan. O, diba? Ayan yung mga Japan and U K surplus natin. So, inaayos ko pa. And then, and then dito, ayan. Dito ako nilagay yung aking uh, table kung saan ako magla-live. So, ayan, naka-ready na. Naka-ready na yung aking estante ng cellphone pag nagla-live ako. And then, ayan. May paikot-ikot tayong ganyan para makita nila yung mga items ng maayos. And ayan, yung background para makita nila yung mga ibang items. At kung ano, kung magre-request sila, at least, 'di ba? Pag nakikita nila, ayan, nag-aayos pa ako. So, yung mga ibang damit, ayan, nakatupi. Pag tayo ay mag-live. So, meron tayong mga bed sheets, mga blouses, t-shirts. Tapos, may dumating pa naman akong items ngayon, nung isang araw din. Ayan, meron tayong ano, uh, dress. Ang daming mga dress. So, ito, yan, pa twenty pesos ko na lang mga yan. Dati kasi naglalagay ako ng mga sale din doon sa labas. twenty pesos, ten pesos, ganyan. So, ito mga shorts. So, meron pa tayong natitirang uh, mga ilan-ilan na bags. Ayan. Tapos, ito meron tayo. Nandito rin yung mga pabundle natin na mga U K and Japan surplus. For example, ito, ayan, three hundred pesos lang ang bundle na yan. And then, ayan, meron pa ako dito na mga nakabox na Japan surplus. So, wala. Ang mangyayari niyan ay ila-live selling na lang natin yan, mga mi. Ayan. So, sobrang takot ko. Eh, ayoko nang magbukas. So, kailangan ko munang unahin yung uh, kaligtasan naming mag-iina. So, ayan yung mga dumating kong items. Oh, sobrang busy-busy ako, pero kaya hindi pa ako nakakapag-live. And then, ayan mga mi, oh, meron pa tayong mga punda, yung mga panlalaking pantalon. Ayan, nila-live na lang natin. Ito, ayan, hindi ko pa siya nabubuksan. Ayan, ang laki, ang dami niyan. Diyos ko. Kaya mga mi ha, support, support naman. Magpabudol kayo sa akin pag ako ay magla-live ha. So, ayan, oh, di ba? Ito ay, uh, mga ano yan, mga mi, mga pillowcase. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga mi, ang dami. Ang dami kong mga dress. Ayan. So, sana magpabudol kayo sa akin, ha? <laughs> Ayan pa, mga dress, so, mga blouses and t-shirt. Ayun, dress pa yun. So, yung mga ibang items ko, hindi ko na alam kung saan ko ilalagay dahil nga hindi pa ako nakakapag-live. So, nandun na lang sa loob ng aking kitchen. Oh, yan. Ayan pa. Oh. Ayan. Kakagising lang namin nito ulit. Pero kanina, nagising na ako ng four thirty dahil nga ginising ko ang aking dalaga. Dahil may pasok siya sa Holy Angel. And then, ayan, mga na-display ko na yung mga iba. So, kung gusto kong mag-live dito, dito sa kitchen, at least meron din silang makikitang pa-background uh, items natin. Kasi minsan dito din ako nagla-live selling sa kitchen natin, dito sa table. Ayan, kalat na kalat pa. Hindi pa ako nakakapag-ayos. Maya-maya niyan ay lalarga na na naman. Pupunta ng school. Ayan. Kailangan ko kasing samahan din ng aking bunso sa school. So, pasok namin doon is one hanggang five kami. So, ganyan. O, tingnan nyo, hindi ko pa natatanggal ang Christmas tree. Ano na tayo ngayon? January sixteen? O, di ba? Pero hindi ko pa rin natatanggal ang Christmas tree. And then, ayan, ang ating uh, napaka-cute na backyard garden. Ayan. Medyo napapabayaan ko na yung aking mga halaman.
Ah, diba? Sabi nga nila, ba't di daw ako kumuha ng kasambahay? Kaso, wala akong papasahod mga mi. Kaya ako na lang lahat muna. <laughs> Saka na, diba? O, ayan. Ay, meron pa akong tinutupi doon, no? Hindi ko pa natupi. So, ayan mga mi, ha? Pag ako ay nag-live, please support, support po. Please. And paminsan-minsan, magpabudol kayo sa akin. Siyempre, pag kailangan nyo naman yung mga items, di ba? Huwag naman kayo magpabudol na hindi nyo naman pala kailangan or gagamitin, di ba? Kung kailangan nyo lang naman. And then, siyempre, sa mga nagko-collect dyan, nagko-collection, o na kahit hindi natin ginagamit, makita lang natin mga naka-display, di ba? Like yan. Di ba? Saya-saya na natin pag nakaki- nakikita lang natin na naka-display yung mga gustong-gusto nating items, mga ganyan, di ba? O kaya, mine-mine din ha, mga mi, pag may time, pag ako ay nag-online selling. O siya, mga mi, bye-bye na. Till next time!